Oo, kuya.
Langit laban, langit laban na lang, bili laman, laman na lang, laman na lang. Di ba? Pili lang, laman, pili lang.
Ilang minutes yan kuya 'pag nagbo-boneless?
Pag regular talaga ma'am, pag hindi mabisi, 3 minutes po.
Ilan po?
3 to 4 minutes po.
Ah, 3 to 4 minutes lang? Oo.
Pag wala pong bibili, ganyan.
Oo.
Minsan kasi pag may bibili, mag-slice pa.
Laman, laman na lang, bili laman, laman na lang, bitok, laman na lang.
Ilang ano yan, ilang ilang tinik?
Tinik. Hindi ko mabilang ma'am eh. Pero sabi ng ate ko po, mga kwan po, 400 plus, ganun po.
Ah. Ah, yung ate niyo naggaganyan din?
Opo, binilang niya kasi po.
Aba. Ano yan pagka malaki, may iba, pagka maliit?
Opo. Mas mahirap yung maliit, ma'am.
Iba din yung Ah.
Kasi yung tinik niya marupok. Dali siya mat- maputol.
Hmm.
Ito kasi malaki, matibay yung tinik niya.
3 to 4 minutes lang, ah, may ano ka na lang kuya, <laughs> 2 1/2.
240 po.
Kita lang, pusit, lumot, pusit.
Ah, pinapaikot pala yun.
Yes po. Pag hindi mo kasi ikutin, ma'am, di masama po.
Oh.
Mahirap
Saan binibili yung ganyan pang ano?
sa ano ba to, sa Malvar. Kalimutan kong store yun, ma'am, eh, kasi lahat ng gamit doon, ma'am, yung pang nurse, nursing.
Ah, oo nga, pang ano yan, pang opera 'di ba?
Opo, pang opera po.
'Pag nagtatahi sila yan.
Opo.
Ah, kinakapa niyo rin kung meron pa.
Yes po, ma'am. Kasi minsan napuputol po.
Hmm.
Hindi nasasama lahat.
Yan kahit buo kong kainin yan wala ng tinik.
Opo. Meron yan dito, ma'am, ah. Dito po.
Oh.
Kasi sa kon. Kasi pag kuhain to, ma'am, madudurog din dito po.
Mm. Hanggang anong oras kayo dito kuya?
Seven po.
Ah, 7 pero yung madaling araw?
Five po.
Ah, 5.
Pusit na lang, pusit, lumot, pusit.
Ah, hihiwaan din pala yan.
Opo. Kasi para po madali magkuhan. Mahanap yung tinik.
Mm.
Kahit siguro nakapikit ka kuya, kaya mo na 'no? O hindi?
Hindi na. Hindi rin kasi makita kung kuwan ma'am, kung saan banda yung hiwaan.
Oo.
Pero kung kuwan, brown out, makikita naman, kapa-kapa lang naman yun.
Mm. Ah, brown oo nga pala madalas kasi mag-brown out din dito.
Opo.
Ah, laman, bili, laman, laman na lang, laman na lang.
Bale magkano charge mo kuya sa bone, pag-debone niyan?
20 kasi ang kuwan ma'am, charge dito po.
Ang charge niyo? Ah.
Dati po 10, nagtaas na rin
Naging ₱80 na?
20.
Ah, 20.
Opo. Dati kasi 10 pesos.
Akala ko ₱80.
Te- 20 lang po.
20 lang.
Okay na po.
Ah, laman na lang, bili, laman na lang, talaga ito, laman na lang.
Okey na. Thank you.
Kulang.